Good morning mga katets. Papakita ko lang itong napapansin kong mga kakaiba dito sa construction site. Ayan. Yung sinasabi kong nakakaiba kasi yung hinukay nilang septic tank nito, pinaglagyan ng isang drum na kanilang ginawang septic tank. Napansin ako dito na matigas na mga buhangin. Yan na parang sunog na kulay brown. At siguro doon sa ilalim ito. Yan. Matigas siya. Yan. Brown at yellow siya. Yan. Tapos dito, kagabi, tiningnan ko ito. Itong tipak ng jar. Eh, ito nakadikit ito dito. Kaya tinipak ko. Ano yan, yung tipak ng jar nadikit dito sa matigas na mga buhangin na ito. Parang bato na siya. Pero nadudurog naman siya pagka dinukdok. Ayan. Yan. Pero matigas. Wala kasi ako dito nung nagbutas na dito. Yan o. Mga tipak. Matigas na kulay brown at halong dilaw. Parang niluto. At saka pangalawa, nagbutas sila rito.
Para deep well, para gamitan ng motor para paakyat yung tubig dito, makapondo dyan sa tangke na yan. Ito yung butas. Lagyan naman nila ito ng culvert. Culvert ipa ano dyan, itusok. Yung pinagkatataka ko kasi ito bakal yan, bakal na nakatusok yan doon. Yan, oh. Malaki, makapal siya, parang parte siya ng sirang sasakyan nalibing dyan. At sa pinagtataka ko rin dito, dahil dito, ito yung vlog ko dati na ano, yung paghukay ng backhoe dyan, nangitim yung tubig, kumapit sa mga ugat-ugat ng puno yung talisay niyan. Matanda na talisay. Nasuspitsa ko langis. May nabundol na langis dyan, nagalaw. Ito yung una kong napansin. Tingnan yung mga ugat-ugat. Yan, nangitim yun. Ito lang naman na porsyon. Doon wala naman. Hanggang dito. Saka parang may binaon ditong mga siguro mga lumang gamit, mga sasakyan. Dahil may ano doon, yung bakal na makapal, tapos may mga plate na nakakapit sa nakaganyan, Ito yung vlog ko dati na ano, may balon na triangle. Triangle na balon. Puntahan ko. Ito. Oh. Guna. Kinalawang. Gawin kasi itong building. Eskwelahan. Dati itong eskwelahan ng fisheries. At pinagkakampuhan ng mga Hapon noong panahon ng giyera. Dating eskwelahan, panahon ng Hapon, tapos ay pagdating ng Hapon, ginawang kampo nila. Dahil dyan sa unahan, dagat na yun. Dito dumadaong daw, sabi ng mga matatanda dito. Ito yung sinabi ko, kuan, triangle na balon. At saka yung nag-construct daw dito sa building na yan, Hapon. Hapon ang nag-contract sa school na yan. Mayroong ano dyan, maintenance, nagwawalis, hindi na ako papasok. Balik tayo sa triangle na ano. Ito kasi, yung north nito, pag ganun, north.
North yan. Tapos ay ito north. Hindi tumama yung tulis sa north, lumihis pag ganon. Tapos east dito. Tapos west doon. West doon. Tamang-tama doon sa old na puno, yung talisay. Yung may mga langis at yung may bakal doon na nasa ilalim. Malaki, medyo parang ano, parang parte ng sasakyan. Para siyang spring leaf ng gulong. Mga ihi, ganun. Kaya abangan ko yan pagka hinukay ulit sa ano pa, January. Babalik mga yun. So yung west kasi doon tumama. Tumama yung ano, west. Yun talagang lagayan ayon sa mapa ng mga Hapon, ayon sa mga turo lang ng mga ano rin, mga datihang treasure hunters na sa pag-remapping nila ang mga waste ng mga ano, doon sa west nilalagay. Yung mga waste, ibig sabihin yung mga material, waste materials, mga kagamitan, mga doon binabaon sa west side. Tsaka may kasama rin ng mga precious metals. So dito lang mga katits. Ay, saya pala may ano dyan sa loob. May malaking bilog na ginawa nilang parang ano, artificial na lang, parang sa Luneta na may mga bilog, mga pispan na kwan, simento, tapos may mga isda. Pero ngayon wala na mga isda yan dyan. Parang wala nang, hindi na inalagaan. Babayaan na nila. So dito lang mga katits. At mamaya pagka kwan, mag-video ako doon sa loob. Pakita ko yung bilog na ano, sa may ano, north west. Sa may northwest noon ano. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.